Good morning, Disney Princess.
Your sure.
Sabado nga ngayon, maaga nga akong lalabas. Inantay ko nga lang mag alas 9 at lalabas na nga ako ng bahay. Bibili nga ako ng mga stocks ko dito sa supermarket.
At
Sakto paglabas ko nga dito sa apartment namin, may dumaan na tren.
lapit
Nga lang din kasi yung riles ng tren dito sa apartment namin.
rin
Rinig din talaga namin kapag may mga dumadaan na tren. Itong pag-alis ko nga ito, madalian nga lang. Pagkagising ko nga, naghilamos lang ako, nag-facial lotion, sunscreen at uminom na nga ng tubig. Hindi pa nga ako nag-aagahan niyan.
yan
Gusto ko maging productive itong araw na to. Kailangan kong kumilos ng maaga. Kapag napaupo na sa kusina, ay naku talaga, aabutin na naman ng siyam-siyam, wala nang magagawa. Makakansel na naman lahat ng mga nakaplanong gagawin ngayong araw. Ito, nagbabike na nga ako, pupunta na nga ako ng supermarket.
Ito,
Buti na nga, patapos na nga rin yung summer dito sa Japan, hindi na rin ganun kainit.
ganito
Ito nga pala yung lugar dito sa amin.
sim
Simple lang, tahimik. Wala ka masyadong nakikitang tao sa labas.
wala nga grabe
Ako nakasalubong na nakabike. Sabi din dito sa Japan, ito talaga isang mamimiss ko yung tahimik.
tapos
Tapos napakalinis pa ng kapaligiran na kahit maraming bahay.
linis
Linis ng kanal, no? Wala ka talaga makikita ni isang basura. Fast forward na, andito na nga ako. Goal ko nga sa pamimili kong ito, hindi ako pwedeng magtagal. Kung ano lang yung kailangan ko, dapat yun lang yung mabili.
tagal
Pag minsan kasi nawawala sa budget.
talagang
Challenge din yun, no? Lalo na pagdating sa pagkain. Ay, nako talaga. Ang na-achieve naman natin, saglit lang talaga.
bili lang
Naman ako yung pang-araw-araw na pangailangan, katulad ng tinapay. Bumili rin ako ng mantika, tapos mga conditioner, ting biscuits.
konting
Ito nga yung buhay ko bilang isang OFW dito sa Japan.
tayo
Yung mamimili, tayo mag-aasikaso sa lahat. So after ko nga niyan, isasalansan ko nga lang dito sa bike ko. Hindi rin naman ganun kabigat, kaya kayang-kaya lang din naman ilagay dito sa harap.
ko itinali
Tali ko na nga rin siya para hindi malaglag pag nagbike na.
medyo
Challenge pa yung pagtatali ko dyan kasi nga maiksi yung tali niya.
at
Sa wakas, success naman yung pagtatali natin.
pagkatapos
Tapos niya, naibabalik ko na nga rin yung cart dito sa loob.
wala
Pa nga masyadong namimili kasi nga siguro maaga pa. At pagkatapos ko maisalansan, maibalik na nga rin yung cart, inaayos ko na nga lang din yung sombrero ko para hindi malaglag pag nagbike na.
para
Hindi na nga rin tayo naka-jacket kasi nga kayang-kaya naman na yung init ngayon.
and
Oops, ready na tayo. Pwede na tayo magbike. 5 minutes, nasa bahay na nga tayo. And ang bilis no, na andito na agad ako sa bahay. Ito nga pala yung apartment namin.
ito
Dito na nga rin pala kami sa labas nagpa-park ng mga bike. Kung napapansin nyo, medyo may kalumaan na nga rin tong building na to.
sa
Nga dito na lang muna. Salamat sa iyong pagsama.
salamat.
Salamat sa panonood. Bye!